Dito, tatlo, apat. Apat ang uh, makakapwesto dito. Hanggang lima. Pagka talagang marami sila. Kakaibang klase dito ang daan natin. Oh. Pa. Tapos direksyo akyat. Ayos. Sa tansya mo, Tatay Carling, kasi marami din tayong viewers na madalas na nagtatanong talaga na mga ganito kalaking bangka ay sa estimate mo lang po yun kung magkano ang magagastos lahat-lahat. Finish na.
Ito sa, sa repair,
Yo, what's up mga kasoyo? Isang magandang uh, oh, umaga po sa ating lahat. So ayan, ito po yung kuan, uh, bangka na katabi natin. Dito yung bangka natin na repair, oh, katabi. Dito tayo sa pwesto nila Raps T V Vlog. Ayan, tapos na. Kaya kukubira natin to ng video kung tayo yun. Makipag-issue so dito kay tatay. Ganda, tapos na oh. Ganda na tayo ah. Tapos na. Kakabit na lang itong palangoy, ano po. Ilang palangoy ito tay? Kada it, isong itong side na ito.
walo.
Walo. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Oh. Saktong-sakto ang haba nito mga soyo. Oh. Ayan, kinayasan ito. Grinder ang pinangkayos na dito tay.
Hindi.
O kukuan lang, itak. Mm. Tapos eh, pinturahan. Ayos. Ganda. Ikot tayo dito mga soyo. Ganda na oh. Laki na naman nilaki nito tayo.
Nagka, maliit lang dinagdag naman ito. Dati pa rin.
Ah, dati pa rin. Pero mas mas lumawak siya ng kaunti kaysa nung dati.
Oo. Oo.
Oh. Ay, panulay na lang ang palang kulang nito. Wala pang panulay. Ben, si Kapitan na yun oh. A- a- ano pangalan ng kapitan nito?
Ah, Jujit.
Ha?
Jujit.
Kajojet nga pala. Oh. Ayos. Ganda. Ikot tayo dito. Ay, yung lalim pala nito, hindi pa nakuan. Hindi pa napinturahan. Anong lapad nito pala kuya? Yung lapad na ibabaw.
Jujit yata.
Jis. Jis ang lapad. Ang haba nito?
Hindi ko makuha lang kung anong haba nito.
Eh, makina.
B eight.
B eight. Ah, saktong-sakto lang. B eight. Akyat tayo mama sa uh, mga soyo. Taas. Makita natin. Ah, wala pang kuan. Di pa sinalpak yung ihi.
Ang laking bangka rin ito. Parang halos yung laki ito nung kwan, mas mahaba lang ito mga soyo. Yung sa nabidyohan natin doon sa malapit sa fiberglass. Yung kay yung ginawa ni Kabangka Francis. Ang laki din ito. Mahaba ito. Yun kasi onse media ang lapad nun. Kasi ang plano nga sana nun mga soyo ay kuan, ang tawag nito, ah, pangulong. Papangulong sana yun kaya malapad. Gagawing bibitaksay. Kaya onse media ang panayon ang lapad. Ito, Jis ang buka daw nito sa ibabaw mga soyo, kaya kuan. Kaya mas mala, mas maliit ito ng buka kaysa roon. Ito naman pamiwasan, mahaba naman to kaysa roon. Baka ang haba nun ay hanggang dito lang yun ay. Ito mas oh, dinagdagan pa nga ang haba nito. Kaya mas mahaba itong pamiwasan na ito. Ganda na. Akyat tayo para makita natin yung loob. V eight ang makina. Ayan. Dito muna tayo sa Panabi at uh, wala tayong laot. Baka si Amigo Victor ay huling laot na siya siguro ngayon pagka pagbibigyan pa daw siya. Pero pagka uh, talagang malakas na, ay huling laot na niya ngayon. Wala nang laot na uli. Agoy na lang. Paano tayo makaka-income nito? Uh, parating ng kuan, amihanin. Kaya ang mangyari niyan mga soyo, sabi niya sa akin, baka yung bangka ko na ang gagamitin at dito-dito na lang kami mamumuraw, tapos mamumusit. Ayan, diskarte na lang dito sa Panabi kasi meron naman tayong bangka maliit. Kasi pag yun ang gamitin niya yung kanya, yung malaki-laki yun. Matakaw sa krudo pati yun. Yan oh. Akyat tayo. Andito si Kapitan, subukan natin mag magpaalam. Uh, akyat tayo. Ayun si Kuya Jojet mga soyo, nagpaalam tayo. Uh, salamat Kuya Jojet, shout out sa iyo at uh, makaakyat dito mga soyo para maitur namin, magtour tayo dito. Ayan oh. Panulay. Yan, uh, ginawa pa lang nila ito. Ganda. Oh, haba pala nito.
Ayan, aba. Ayos ang daanan, oh. Iyo. Karamihan mga soyo ay ang daanan dito sa gilid. Ito. Kakaibang klase dito ang daan natin, oh. Pa. Tapos direksyo akyat. Ayos. Dito muna tayo sa baba, mamaya tayo akyat. Dito na siguro sa loob yung makina. Hindi lang natin mabuksan mga soyo. Yan, tamang kuha lang tayo silip. Ang luwang nito. Napakaluwang. Ah. Wala pang kusina. Nasaan na yung kusina dito? Wala pa. Nalagyan pa ito mga soyo. So mamaya tayo akyat. Dito muna tayo. Yan. Aba. Grabe ang tatlo ang butas. Kuya, anong taas nito? Simula parka. Dito sa baba ah.
Ay, wow, otso, otso yata o.
May just it ah? Ot Otso?
Oh.
Baka hindi lang siguro otso ito?
Ewan ko lang, hindi ko na ano.
Dalawang plywood ba ito?
Kasi pag dalawang plywood, otso lang yan.
Otso, oo. Pag dalawang plywood, otso.
Ang dinagdag lang yan, yung pandagat, yung tabla.
Oo. Mm. Ayan oh. Laki ng ano nila. Ganda nito. Jeez, ang haba. Ay, wala tayong mapagtaan. Umalis si Kuya Jojet Masoyo, si Kapitan. Hindi natin matanong kung magkano ang nagastos nito. Kasi halos ko nito eh. Ang palit lahat ito eh. Ang natira na lang dito ay yung kasko. Tapos itong kuan, bandang hulihan. Ayan si Tatay Carpintero. Ang ating kuan dito, magpapanday. Oh. Kata dito. Ito manhole. Lalim pala nito. Yan. Dalawa pala ang manhole nito. Baka dito yung sa lubid. Sobrang lalim naman pag ito yung lubid ah. Iya. Oh. Ari kan ari dito mamimiwas. Bali ito. Tatlo, apat. Apat ang uh, makakapwesto dito. Hanggang lima. Pagka talagang marami sila. Iya, ganda. Kausapin natin si tatay.
Kasi siya ang nagkuha nito eh. Siya ang panday. Kaya siya ang nakakaalam kung anong sukat nito. At saka kung tanong natin kung magkano na itong nagagastos. Tay! Magandang tanghali po.
Oh.
Ano, paalam naman ako kay Kuya Jojit. Eh, uh, may tatanong lang ako nito sa sukat kasi ikaw ang karpintero yata nito.
Sa sukat sa dapat
Bangka, oo, lapad, saka haba.
three meter yung dito sa sa taas, yung palapad.
Yung buka. Sa taas. Oo.
Mga seventy yung haba.
seventy.
Hmm.
seventy feet.
Eh, mga eighty. eighty plus.
Ah, eighty.
Opo.
Feet po yun, feet.
Opo.
Ah, yun. Kayo po ang nag-umpisa nito hanggang sa natapos?
Opo.
Ah, ang kan mo nito ay pakyawan po or plywood?
Ay, arawan lang po kami. Kas kaso lang ay mayroon ng kontrata. Ay, pakyaw sa kontraktor namin.
Ah, kumbaga eh, tauhan lang po kayo. Pero yung bossing ninyo ang nakakontrata.
Oo.
Ah, kontraktor pala ang nakakuha. Tapos, mm, mm, magkano, magkano araw niyo dito, tay?
Kontraktor. Kami arawan. At saka seven hundred.
seven hundred po.
Opo, libre ako, libre kain.
Libre kain, merinda.
Oh, merinda. Mayroon namang kubo tinayo niya para sa akin.
Oo.
Saka sa kanya yung pagkain lang. Ako na lang nagluluto.
Ah, ayun naman pala.
Sa akin.
Mm, taga saan po pala kayo, tay?
Samar po.
Ah, Samar ka pa galing?
Oo.
Ngayon lang po kayo nakapunta dito o matagal na po kayo dito po?
Eh, ito na, June lang po, nakarating ako dito. Kaso lang yung anak ko nag-aral, yung dalawa.
Ah,
Sipag pag-aral, ako rin ang magulang, sipag din pag hanap buhay para makatulong yung pag-aral nila.
suporta. Mm, para makatapos ano po?
Opo.
Mm, ayun.
Kasi lang yung lang dalawang anak ko yung sikap pag-aral.
Mm, anong pangalan niyo po pala, tay?
Carling po, Palayaw.
Carling.
Opo.
Carling, ayan. Ah, oo.
Samar.
Taga Samar. Shout out dyan sa mga taga Samar, mga soyo. Meron tayong kababayan ditong karpintero pala. Magandang gumawa, oh. O sa mga gusto magpa...
Tagal, ay noon doon ako sa Navotas.
Ah,
Kay Daniang.
nagagawa ka rin talaga ng bangka dati pa?
Uh, yung Pangulong.
Ah, Pangulong.
Opo. At saka yung
Ibig sabihin pala, marami ka nang nagawa.
sa may po?
Ibig sabihin pala, marami ka nang nagawang mga malalaking bangka.
Ay, marami na doon pa sa amin, sa Samar.
Ah,
Kontraktor din naman ako sa amin. Kaso lang maliliit, tag isang maril lang doon bangka.
oo. Oo.
Kaso lang, naubusan na rin kuhan, mga, di pa mga sira yung mga bangka, nakarating ako rito.
Ah, oo. Ayan mga kasoyo, kasi meron tayong Kuya Carling, meron tayong mga viewers na nagpaplano ding magpapagawa ng bangka.
Sa malayo.
Eh baka sakaling pagka wala kang gawa ay ikaw ang makukuha, eh di ano,
Oh, pag wala akong gagawin.
Pag wala kang gawa. Ayan, ah, mga soyo, si Kuya Carling po. Pina, ah, mahusay ang pagkakagawa niya dito. Hmm. Kiki.
Malapit na ito matapos. Pagkatapos itong hagdanan, makina na namin yung ayusin.
Uh, yung makina na, nasa loob na po.
Nasa loob na, mga ito. Ito na lang yung
Ah.
ang pangalan dun sa Manila, yung tubo, tubo busina raw.
Oo.
Yung lagayan ng L C.
Ang makina daw po nito ay V eight daw po.
Opo.
Ah, wala po, single engine na lang po po.
Opo.
Single engine. Ah, uh, mga soyo, V eight ang makina nito. Ah, taas nito oh.
Pagkatapos nito, doon naman kami sa Bataan.
Oh. Ah, tayo na tayo na ito mga soyo. Oh. Saktong-sakto yung sa taas ng camera natin. Hmm.
Six feet to. Haba.
six feet ang haba nito. Ang taas.
Opo ang uh, taas.
Ang taas, six feet. three meter ang lapad niya mga soyo ta sa ibabaw. Tapos eighty feet yung haba. Simula doon sa unahan hanggang papunta dito.
Dalawa na lang kami sa kontraktor.
Hmm.
Yung ibang kasama ko nandun na sa Bataan. Doon na kami galing.
Ah, ah, doon ka nanggaling.
Opo. Sa nagdugsong ng paltik kay Boss Edgar.
Oo. Ay, ilang ilang buwan nyo na rin po ang ginawa ito simula nung nag-umpisa?
Ito. Pag iba namin, pag umpisa June.
Ah, June kayo nagsimula po dito.
Opo.
June.
Tapos pa ano-ano naman trabaho, bitin-bitin yung materyales, sa iba naman kami nagtrabaho.
Ah, oo. Kumbaga eh, hindi tuloy-tuloy ano po?
Pa, opo. Pag tuloy-tuloy pa, lusong na to.
Hindi lusong na sana to kung tuloy-tuloy.
Sana.
Hmm.
Bitin materyales kasi hulihan sa mga D N R, yung mga kahoy.
Kaya nga po. Eh, medyo mahigpit.
Kaya matigil yung gawa.
Mahigpit tayo dito.
Okay.
Kaya talagang kuwan talaga pag walang maayos na papel.
Mas mauna pa ngayon kay Boss Ricky.
Oo.
Nakaligason na yan, pag, pagbaklas nito, pag-iba na.
Oo. Kaya nga. Dapat ito'y matagal lang tapos ano po? Ito'y tuloy-tuloy lang.
Tapos na, naka, may kita na sa, kumikita na sa ano to.
Ah, oo, dapat ito'y na ito'y na kuwan na ito na kalaot na.
Ah, hindi na dilatar yung kahoy.
Mm. O, ayan mga kasoyo. Ah, salamat kay Tatay Carling at nakapanayam natin. Ah, itanong natin yung sukat nito. Ayan. Sa tansya mo, Tatay Carling, kasi marami din tayong viewers na madalas na nagtatanong talaga na mga ganito kalaking bangka ay sa estimate mo lang po yun kung magkano ang magagastos lahat-lahat. Finish na.
Ito sa, sa repair, bukod yung makina, sa bangka lang, sobra one million.
La oh. Sobra one million to.
Repair lang.
Pag-repair lang.
Opo.
Hindi, pag halimbawa po tayo, halimbawa, brand new lahat. Lahat kahoy, pati ganito kalaking bangka, brand new lahat.
Uh, kung brand new lahat, mga five o seven. Diyan.
Hmm, yan nga mga kasuyo. Ganito kalaking bangka.
Kasi malaki itong bangka eh, dambahula to.
Hmm. Ay, yung sa five million to seven million ang estimate mo ay wala pa po yung makina o kasama na po yun?
Meron na po.
Ah, meron na, kompleto na po yun.
Opo.
Hmm, yan. Ah, ganito kalaking bangka sa D B.
Takbo na lang ang kulang.
Ha?
Pagpatakbo na lang ang kulang.
Oo. Kompleto na yun, five to seven. Kadalasan talaga mga ganito kalaking bangka mga suyo ay marami din pong hindi naniniwala. Dahil <laughs> uh, sasabi ay grabe naman yung bangka na para ma mas ma mahal pa sa kotse. Eh siyempre.
Mahal pa talaga.
Oo. Ma
Yung bagong pangulong dyan, kay sinong may-ari yun?
Oh.
seven hundred. Ah, seven million.
Yung Pangulong pa lang yun.
No, pangulong, wala pang mga lambat yun.
Wala pang lambat yun.
Opo, yung dumating yung July, galing uh, galing sa Cagayan Valley, doon raw ginawa. Yung bagong pangulong dyan sa may per
Oo. seven million.
seven million.
Oh, ganun po mga soyo. Pagka sa mga kuan, gusto magnegosyo, nakakapagkuan na tayo. Talagang milyon-milyon ang bangka dito sa <laughs> kahit saan naman.
Mahal pa sa kotse yun.
Mm. Ay, ang lambat pa.
Lambat.
Ay, pinakamababa yata sa lambat sa Pangulong ay dalawang milyon, ano po?
Pag-start nga dito, nito, pag-start seven hundred ang gastos.
Oo. Oo.
Uh, palaot na, starting yun.
Oo. Ay, starting nito.
Hmm, paglaot.
seven hundred thousand.
May grocery yun.
Oo.
Ah, mga fifteen na hapsak na bigas, baon nila.
Oo.
Isang linggo o dalawang linggo.
Ilan kaya ang sirisan nito tayo? Nasa sampu o walo? Ah, si sirisan ang maisakay nito.
Tao? Mga walo.
Walo ano po? Uh, walong sirisan mga suyo. Ay di ang sakay nito aabot ng mga labing-sais, twenty.
Disisais.
Oo.
Disisais, ah. Disisais. Ah, disisete yata o disisais.
Oo. Gawa ng walo sa sirisan, walo katao.
Isipin mo lang yung kay Boss Dennis, disisais yun.
Oo.
Yung natao. Nung bagyong nakaraan.
Yung
disisais na tao yun.
grabe yung sinapit ano, wala na talagang nakita doon tay?
Wala, nakita lang ang bangka. Sabi nga ni Boss Dennis, kahit isang tao lamang para maimbestigahan kung anong dapat nangyari.
Nangyari. Oo.
Wala. Wala nang pag-asa yun. Missing na talaga.
Missing na talaga ano, eh matagal na.
Sa limang, limang araw lang, wala na ang tao. Nakababad pa. Malambot ng balat mo.
May natagpuan na pong tatlong bangkay doon sa Taiwan. Nag Kaya nga di na po nga daw po makilala.
Hindi naman kilala. Kilala.
Nilibing na nga daw po yata diretso.
At saka yung marami naman din, hindi lang dito ang pamilya, pang taga-Polillo.
Oo.
Marami din, yung maliliit na bangka.
Maliliit daw po ano.
Mga muraw.
Marami ngang na-missing talaga ngayon. Hindi lang malaking bangka talaga.
Biglaan kasi yung hangin.
Biglaan ano po. Talagang yung bagyo na yun ay biglang ko na lang lumikaw patabi, hindi hindi palayo.
Gagawin pa ngayon sa kwan, Tuguegarao. Yung bangka na napulot, yung taga rito.
Ay, meron pa.
Ayun, napulot, naputol yung roda. At saka isa na lang paltik na tira.
Agoy na lang.
Oh, at saka yung second floor ng pilot house, wala talaga. Kabwa.
Ah, ah.
Ito lang natira.
Ito lang natira no.
Opo, yung second floor doon sa may kapitan, baklas lahat yun, bago-bago yun.
Pa paano kaya nangyari yun ano?
Baka tinamaan yung mata ng bagyo.
Ay, nasa mata, mata, mata talaga, parang ipo-ipo na siguro ba?
Oh, ito, ito. Bago yun, galing sa Surigao. Mga tigas ng mga kahoy. Saka yung putol yan.
Kaya nga.
Yung roda na yan, isang paltik na lang daw natira. Banda ron.
Ang dami nga hindi makapaniwala doon ba sa pangyayaring yun dahil kabago-bago na yun.
At saka yung
Tapos natira talaga ito lang sahig sa taas. Yung uh, ka- pangalawang kamarote sa taas ay parang nilampaso ba?
narinig ko nga ay kami papagawain doon sa Tuguegarao. Doon na nakakanina.
Oo.
Kami kasi tao niya yung kontraktor namin.
Oo.
Pagawa na kami sa Tuguegarao.
Mm.
At saka yung mga tao ng kontraktor namin, kami dadalhin papunta ron.
Mm.
Magban papunta ron.
Oo. So ayan, mga kasuyo. So ang kanito kusina tayo, hindi ka pa nagawa ng kusina dito.
Hindi pa, hindi, hindi pa nagawa ng lagayan ng kalan sa silid.
Saan ang banda ang kusina dito tay?
Dito.
Ah, dyan parte.
Dito. Saka, ano, ah, eh, sa inganan, sa ingan.
Kabilanan?
Saka dito, lagayan ng mga plato.
Dito sa kabila. Mga mga plato, baso, uh, mga kaldero.
Oh, depende sa kanila kung kung reduction ba dito, dito lang. Ilan lang.
Oo.
Ilan yung sa ingan, kalan.
Tapos dito, daanan na ng tao ito.
Wala.
Ayan. Ah, ito. Lalagyan pa to ng panulay dito.
Wala to. Wala.
Ay, ito, lalagyan pa yan.
Wala na yata, hanggang diyan lang. Ah, dito, dito, oh. Wala yata.
Mm.
Diyan lang yata.
Oo.
Lagayan ng mga foam o o kung anong lagay nila, lambat para hindi mahulog yung ano dyan.
Oo. May maglilitera nito, tatay?
Hmm?
May maglilitera na nito?
Itiring?
Oo.
Ayaw ko.
Nakausap ko kasi si Yung nakasalamin na punta dito si Tatay.
Boss Rick? Yung matanda, si Rick?
Oo.
Rick?
Ah, Rex. Rex ba yan? Oo. Sabi niya meron na raw. Eh, kung wala sana ako na maglilitering.
Hindi namin alam kung sino magbibili.
<laughs> Oo. Ah, kaya magandang tanghali po. <laughs> Ah, pakwento dito sa iyong tauhan ko na. Magandang pagkakagawa. Ayan, palangoy mga sonya lang. Kapag nakapit yan, tas uh, kuha nito, ayos na ito. Dito tayo sa kuhan. Kuya, salamat kuya.
Oh, walang ano man.
Oo. Tingin tayo dito sa taas ng kamarote. Ano, upuan. Ayun oh. Ah, doon. Parang kuhan din, katulad dun kay D G M sa Subic. Wala, parang ganda na. Salamin na lang ako. Tapos dito oh. Marami pa palang gagawin ito. Pintura pa. So tayo. Ayan. Next update ulit natin dito mga soyo. Siguro antabayan ko lang ito na mailusong. Tabayan natin to na hihilain to ng kapwa bangka siguro. Baka maghila nito yung bangkang Pangulong. At saka i ma, pagkuhan kasi mahihirapan na mga soyo pagka payloader ay. Gawa na pag payloader, mabubugbog lang sarado itong payloader na ito. Ay, ng bangka na to. Kaya talagang so ayun, paano mga soyo? Next update ulit tayo sa sunod nating punta dito. Update ko kayo ulit pagka na ito'y natapos na. Yung pintura na sila. Bababa na tayo. Kaya salamat! Ah, Kuya, ano pangalan niya? Nakalimutan ko na uli. Carling. <laughs> Si Kuya Carling. Ah, ito tayo. Ah, taas nito.
Ayan. Parang uh, itong haba na itong roda na ito ay nabalitaan ko nung nakaraan ay parang forty-two po yata. forty-two feet. Yung tayong iyan pag ganyan. forty-two feet. Yung hulihan parang thirty-eight. Na mas mahaba ito. Ayan. Ah, kuha tayo ng idea doon kay tatay. Mga five to seven million ang halaga itong bangka na to. Brand new. Yan. Mga soyo, ah, hanggang dito na lang muna yung ating video. Update update lang tayo sa mga bangka rito. So sa mga gusto mag-comment, type comment lang po sa mga gustong magtanong. Para sa susunod nating update dito ay masagot po natin yan. Yung mga gusto nyo itanong po. Yan, thank you for watching.